Ano to?
Yeah! Ano tol? Ano?
Solitary!
Solicit!
Pinasa mo lang sa akin.
Pasensya, nagpa-picture sa akin itong mga to.
Hoy, sa akin sila nagsabi muna mag-picture sa akin, busy ako.
Oh, tanong ko lang, sa kapatid ko sa akin. Ako may sticker ako.
O, sige, mamili kayo.
Oh, ano? Saan? Walang sticker. Oh, eh, parehas, parehas daw, parehas. Oh. Bigyan natin. Bigyan natin mga sticker natin, mga follower natin yan eh, mga boss. Sabi ko sa ano nyo to ha. Sa motor nyo, kung meron kayong motor, o bisikleta, helmet, o ikaw.
Ah, sa mga sinasakyan, boss. Sa babae, boss, bawal.
Lahat ng sinasakyan, bawal.
Bawal?
Loyalista to mga to.
Ah, okay.
Oo, hindi mga babaero to mga to.
Kaya pala uno nakalagay. Uno, ay no.
Uno, yan, uno.
Uno. Number one lang.
Uno sa kalokohan.
Uy.
Tontua! Tontua yung mapit. Tol! Tontua, tol!
Okay na wala gawin mo ako?
Kuya, boss, may, kasa may hindi naman sila kasama pero tuwang-tuwa rin eh. Nakikita ko eh.
Oo, dinaan pa ako eh. Sabi gusto daw sa akin, tapos yung pala sunod daw ka.
Nakikita ko, oo. Eto, eto, ay no, ay no, ay no, lumapit oh.
Boss, pa-picture ka rin?
Hindi. Sabi ko, sino yung magpapicture kay Princess? Dapat yung pinakamaliit muna para makahabol. Ang laki nito eh. Malaki agad.
Ah, ganun?
Oo, para makahabol.
Ganun ba?
Sa maliit muna.
Parang, parang ano ka lang eh, ha? Ha? Parang gusto mo umeksena dito sa kapatid ko eh.
Dito, dito, dito.
Okay, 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 okay. Yan.
Ano to?
Yeah! Ano yan, tol? Ano yan, tol? Ano yan, tol? Ano?
Solitary!
Solicit! Oh, oh, bro.
Kakapanalo ko lang ng laro eh.
Tol, tol, hindi.
Pag nanuha mo, bigay mo.
Oh, ano, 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 ano?
Yung nakuha niya.
Nanalo kanina to sa akin. Oh.
O, bibigay niya ngayon.
Tol, hindi talaga.
Tangina yung 700 ko para sa inyo lang?
Yan, hindi talaga sila nagpapapicture sa'yo. Gusto nila solicitation.
Huwag susulisit lang daw.
Nagsusolicit lang talaga sila. Diba nagsusolicit lang kayo? Kanyo,
Alam niyo bang buhay ko nakataya yung kanina doon? Halos maputol.
kanino, kanino kayo talaga gusto magpapicture? Sa kanya.
Pinasa mo lang sa akin eh.
Oh, yan. Magsusolicit ka.
Magkano ba kailangan nyo?
Oh, kahit magkano lang daw.
Okay, 200, isang daan.
Ha? Princess Lore. Ay, sus!
Dalawang
Ay!
Ah, puta! Ayan o, 700!
Yeah!
Hindi na mapicture ng umayos na kayo. Picture ako sa inyo eh. Akala ko na-picture kayo dahil sa akin eh.
Hindi talaga silang papapicture sa'yo. Thank you, thank you, ah. Thank you.
Boss, may sinasabi oh.
Tangkad, eh, no?
May sinasabi yung isa.
Sino?
Ay no.
Sayang yung 700 ko!
Eh, ganun talaga. Eh, nagpasulisit yung mga ano.
Magpapalaro ka ba ulit?
Hindi na.
Kunin ko ulit, kunin ko.
Ha?
Kunin ko ulit.
Ang gago ka. Hindi pwede. Hindi pwede.
Ang na nawala agad oh.
Boss, pwede magpasulisit?
Wala na pala.
Wala kang pera?
<laughs> Ang lapit, eh. no? Ang lapit. Tol, pwede ba? Tol, pwede ba solicit?